Ay, tinatanong sa akin kung gaano, lapat. Ay, nung ilapat ko sa inyo, tawad pa rin ang tawad. Baka naman wala namang tira. Ilalapat ko sa iyo, babawasan mo. Baka naman maubos na. Ay, napakatalaw.
Quality yan, hindi yan quality lang. Super quality. Hindi mo na ititry. Pag ito hindi mo pa nakuha, papakahina naman ang loob mo.
Ah. Magkano po sir pagkabili? Magagandang torete. Alagain. Mga Brahman nito.
Singko, bili ko din ay, dalawang aray, palakihin. Yan eh, sa loob ng limang buwan, kinakalaki mabenta ng two forty-five.
Magkano pagkabili, kuya?
fifty-five, double singko.
fifty-five thousand. Ayan. fifty-five thousand. Ang pagkabili. Ito nabili na. Dalawa. Magkano pagkabili niyan to? seventy to five, dalawa. Ayan. For seventy to five, dalawa na torete. Pagkabili.
Ay, ang tawad, tunay na buhay ng mga ari, eighty-three. Pero binibigay ko eighty-five.
So, ayan.
Ha?
eighty-five thousand. Tapos tinatawaran ng eighty-three.
May pila, wala naman tayong lagay-lagay eh. Wala naman tayong lagay-lagay eh. Kaya, ayos na sige. Lapatan mo yan.
Mas malaki rin.
Ah, tinatrato yung baka ni Tatay Mero.
Mas malaki rin doon. Malaki lang yun.
Ay, di lalaki pare. Ay, di ka na lumaki.
Si Sir ang buyer. Mas kursunada niya yung isa kaysa doon.
Pili ka na naman ay binabasa. Binabasa ko na isang libo. Binabasa ko.
Hindi, mami lang. Hindi ko pwede ito ah. Bakit ka naman?
Sabi ko lang sa iyo, lapat.
Ay, para namang isip eh.
Ay, tinatanong sa akin kung gaano, lapat. Ay, nung ilapat ko sa inyo, tawad pa rin ang tawad. Baka naman wala namang tira.
Mas malaki kay dati bata.
Tawad. Ah, at tuwing kang tatay si lapat. Ilalapat ko sa iyo, babawasan mo. Baka naman maubos na. Ay, napakatalaw.
Tira naman kaya, oh.
Eh, mismo papapano.
Tira naman kayo sa sa may-ari. Bumyahay.
Wala.
Arin na, kuhanin mo.
Ano daw?
Dali na.
Ang ito nga, isa raw. Yun ang hindi pa mama.
Gagawin ni Sir pala ganador.
Hindi naman lagi mo na hindi kinaya.
Ito yung tinatrato ngayon. Ang gusto ni buyer, eh, ang isa ang gusto.
Ay, naku po. Ay, nakaw naman.
Isa na rin lang bibili mo dyan ka na lumagay.
Pag ikaw naman, pag hindi pa napaibig
Aw.
Ito yung gusto niya.
niya, wala, hindi na mapaibig.
Maganda nga naman baka.
Yan ang lahat.
Tangkad pa.
Ay di mo buhay.
Narito na lahat. Ay, malaki lalaki niyan. Kaya ko sa inyo. Kaya na malaki. Bumigay ka na lang, bumigay. Tubig ka naman kayo, tubig. Tubig. Kaya dito, pinayay. Ano ang bigan dito eh? Wala na. Maganda naman talaga. Ay, kailan hanap niya? Wala, wala pa nga ako. Ay, hanap ay.
Magkano ibibigay na sa akin?
Ah, sento veinticinco.
Ha?
Sento veinticinco.
Hanapin, hanapin niya.
one hundred twenty-five binibigay.
Kung may pakinabang ka dito, kung may awan sa iyo.
Kaya ako pa rin tinatawaran kay, ano, kay Mama Biro. Hindi lang kami magkaigil.
Ito na yun.
Malapit na kami magkabilihan na rin.
Dapat mo yan. Sinto ko isa.
Ay, pag talaga hindi ka napaibig yun.
Ala. Ay kung hindi magaganador din lahat, ikukuha ka rin lahat, diyan ka na lumagay.
Gaganador din yung lahat dito.
Iyo nga pala ka rin. Ay, ang point na point.
Ay, sus ko po, walang kadamit-damit yan. Tunay yan. Ay, naman mau.
Tawag ko.
Ay, saluwag yan.
Quality.
Super quality yan. Hindi yan quality lang. Super quality. Ay!
Hey!
Yeah, yeah. Yeah. Makikita na Steve.
Makakabili na.
Makikita na Steve.
Makakabili na takit.
Man eh, ano, hindi kasukay. Nakaw.
Hindi wala na.
Pamutrahin yan. Hanapin, hanapin yan.
Bong!
Ay,
Kung kami makipagtao, ay dito, ay kami na may makama.
ay, sa bukid hindi kami naka... Ay, hindi na kami, hindi na kami dumaan sa bukid sa gayon na. Tunay.
Kaya ikaw naging ganador mo, ito paano kang bulkan? Sa Taal. Taal. Taal isang milyon. Paano kang bulkan na rin? Isang milyon. Ang baba, three five. Ayan, nakarating nga. Nakarating sa amin. Oo. Di paano kung bulkan?
Sabi nga, sabi nga na tayo nakikinig na nanonood ngayon sa atin.
Dalawang yan.
<laughs> Ito na yan. Ang dami nanonood na yan, ha? Quality naman, super quality. Pambihira na yan. Number one na yan dito.
Ah.
Number one na yan dito.
Wala na tayo kumana.
Right.
Painted. Mayaw pa. At tawad ng mga ikisi. At tawad ng mga ikisi. Wala. Wala na kasi yung anong oras yung
Sa binibigay ng one hundred twenty ni Tatay Merong. Eh, tinatrato. Ito kanina yung, ano naman yung mga
Lalaki lang aking kakarga. Pero talaga hindi lang kaya. Pero kapag hindi na
Magkakais ka na kasi. Kaya ko.
Diba? Hindi ba kakahingi sa Bakit?
Hindi nga ibibigay na kay Set na yan ang mga yan. Sa'yo ko lang ibinigay si Tubaite.
Ay, sa akin, oh, thirty-five.
Ah.
Sa akin, oh, thirty-five.
Sa mga thirty-six Hindi nga ibibigay na kay Set.
Nahingi kami sa... Nahingi ako sa kaysa.
Ay, kasi nga nga, sabi nga ibibigay ko pa. Kaya ako namura ng mga yan. Nakaw.
Siya to, ah, binibigay ng one hundred twenty thousand. Tapos tinatawaran ng one hundred fifteen thousand ng buyer.
Tumagal, tumagal. Ari na yung natawanan ng kasi. Pahingi na isang libo. Dagdag. At pag ari hindi mo nabili. Ha?
Yung ilapag ni Ma'am.
Oh, sige, kuha.
Ayun, nabili na.
Dadalhin daw, mas bisa kasama. Tara. Dapat
Ayan. Yes, si sir ang nakabili. Magkano po sir bigay sa inyo?
one fifteen.
one hundred fifteen thousand. Ayan. Ano po sir ang gagawin niyo doon?
Ganador.
Ganador. Ah, gagawin ni sir ng ganador. Eh, one hundred fifteen na bili.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Kala ni eighty-four na malinis kami, wala kaming discount. Hindi naman siya. Talagang mo niya ano mo. eighty-five. eighty-four. Tama na yan. Siya, sige ko na rin. Oh, eighty-four. Siya. Lima lang yan. Lima lang. Hindi, huwag na, huwag na. Kunin niyo. Salamat sa regalo niyo, salamat sa hindi. Hindi ako napapilit ka sa inyo. Kaya ko pa rin pahigta, maniwala ka sa akin. Napaya na ako sa inyo. Sabi ka, puta ka na. Puta. Bele, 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 bele. Tara, jay! Bababait tayo ng limandaan. Kaya ako sa inyo limandaan.
Oo, okay. Okay, oo, okay.
Ano tayo?
Kaya tinawad mo pare dito kanina? Kasama kayo na may miraw. Ha? Kasama yung miraw, ano? Sabi, anak eh.
Gawin na lahat. Tayo na may parehas na magtatagalan na magtatagalan. Kaya bayaran na lang ninyo. Kuhanin na ninyo ng eighty-four ikaw. Na magtatagalan. Oo. Kung magtatagalan rin lang, magtatagalan. Yun na may kaya lang. Yeah.
Yo, ito daw.
Ako na mo na eighty-three. Pag ito hindi mo pa nakuha, napakahina naman ang loob mo.
Tama na ito daw. Tama na ito.
Ah, binibigay ng eighty-three thousand.
Tigil kukunin na.
eighty-three thousand.
Aba, pare, tinatrato ng mga rin.
So, ayan. eighty-three thousand na bigay ni Sir Noli. Ganadurin.
Kuya, kuya, kuya. Kuya.
eighty-three thousand. May nagtatrato na naman din eh. Halos maubos na yung baka ni Sir Noli. Ito, may nabili si Sir. Ayan, mga toretihan. Ayan.
Kaya partida, kuya?
Apat.
May karga na kaya, kuya?
Magkano pagkabili, sir?
Ha?
Magkano po pagkabili?
Areho, fifty-seven ha, areho sixty.
Dalawa, fifty-seven.
Ah, dalawa
Ito, dalawa, sixty. fifty-seven thousand itong dalawang baka. Ayan. O sa mga nagsasabi na walang mura, mura ito, fifty-seven thousand. Dalawang baka. Ayan. Ito naman ay sixty, dalawa. Ayan, dalawang sixty. Dalawang baka na six thousand.
Baka Iban. Binigay mo number para pagdating namin doon, tatawagan kaya. Ah.
Magkano pa kabili tayo?
Wala pa ho.
Wala pa. Ayun.
Trato pa.
Kaya trato pa. Magagandang baka.
Kaya na nabili ka mga baka.
Baka ni R A. Ito, nabili na rin. Nabili kay Boss J R. Ayan. Magkano po sir pagkabili? Magkano po sir pagkabili niya? seventy-eight? seventy-eight thousand na pagkabili. Eh, maganda ang kwet nito. Mala, mabilugan. seventy-eight ang pagkabili. Ayan. Mahal po. So, ito. So, ito nabili na. Ayan. Dalawang magagandang alagaing baka. Ayan. Magkano pagkabili?
Sa kasalukuyan daw hindi pa masabi.
Ay, hindi pa masabi.
Ano ka nakabili?
Ayun, nabili na. one hundred forty thousand. Tida, seventy thousand.
Partidang seventy thousand.
Nabili ng one hundred forty dalawa. Magagandang torete. Alagain. Mga Brahma nito. Malahing Brahma. Ayun, nabili na rin yata to, bata ba? Ay, magkano pa kabili, kuya? Magkano sir bili niyo?
Oo, one twenty-five, bili ko din ay, dalawang aray, palakihay. Yan eh, sa loob ng limang buwan, kinakalaki mabenta ng two forty-five.
two forty-five.
Oo, para one forty-five.
Tubong-tubo. Para makatubo si sir, ayan.
Oo.
Mga bata ba yung baka niya? one hundred twenty-five thousand na pagkabili, dalawang baka.
May kasama ka naman na eh. Wala yan itong tao.
So ito nabili na ang presyo nito ay eighty-five thousand tapos natawaran ng eighty-three thousand five hundred.
Bilog na puwit.
Ayan.
Wala. Bilog na rin. Oo. Mura-mura sa pitumpo.
Ano pakabili niyan, tay? thirty-six thousand five hundred. Malik yung baka, thirty-six five. Torete. Oo nga, mura. thirty-six five. Ito kay kuya. Ayan. Sir, magkano po sir bilhin niyo? Magkano po bilhin niyo?
Oh, yan, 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 yan.
fifty-eight thousand five hundred. Oh, fifty-eight thousand five hundred ang pagkabili.
Sitio Ginting.
Torete. fifty-eight five. So ito guys, nabili ng one hundred three thousand. Ayan. Dalawang baka. Itong isa. At saka ito yung isa. Ayan, one hundred three thousand ang pagkabili ng buyer. Bali, fifty-one thousand five hundred ang isa.